Kahulugan ng alitaptap sa panaginip. Ang alitaptap ay laging nagdadala ng liwanag tuwing gabi. Ang panaginip tungkol sa mga alitaptap ay sumisimbolo ng mga bagong idea na umuusbong at ang pagkamalikhain na mayroon ka. Ang panaginip na ito tungkol sa mga insekto ay naglalarawan din ng maliwanag na pag-asa. Kapag nagdududa ka, ang panaginip na ito ay isang magandang senyales. Ang panaginip na may alitaptap ay nagsasabing makakamit mo ang mga biyayang hindi mo inaasahan. Ang mga alitaptap din ang inspirasyon na nararamdaman mo ngayon. Bukod dito, ito ay isang simbolo ng perpektong kagustuhan. Kapag ang mga alitaptap ay naroroon sa isang panaginip, dapat mong ihanda ang iyong negosyo sa kasalukuyan. Kailangan mong ilatag ang mga pundasyon na kailangan mo para sumulong. Kung nanaginip ka ng alitaptap, may mangyayaring hindi pangkaraniwang bagay. Magugulat ka na makita kung gaano kamangha-mangha ang mga malikhaing idea sa totoong buhay. Ang panaginip na ito ay nagdudulot ng kagalakan, kaligayahan at good vibes. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng alitaptap. Ang nakakita ng mga alitaptap sa isang panaginip ay sumisimbolo sa mga maliliwanag na idea na lumilitaw. Babasagin mo ang deadlock na gumugulo sa iyong ekspresyon. Ito rin ay tumutukoy sa katalinuhan. Dapat mong samantalahin ang pagkakataong ito at hayaan lumipad ang iyong imahinasyon upang magawa ang isang mahusay na trabaho. Kung maraming alitaptap, kailangan mong maging handa sa mabuting balita. Kung ang insektong ito ay lumitaw malapit sa terasa, ito ay isang anunsyo ng walang kapantay na kagalakan. Kailangan mong buksan ang pinto upang gawin ang kagalakan na iyon sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maliwanag na alitaptap. Kung nakakita ka ng magagandang alitaptap sa isang panaginip, ito ay kumakatawan sa mga kislap ng liwanag na nakikita mo sa pinakamadilim na oras. Ang intuisyon na darating ay gagabay sa iyo at ipaliwanag ang sitwasyon sa iyong buhay. Dapat mo, dapat alam mo na sa dilim may buhay din. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itim na alitaptap. Kung nanaginip ka ng mga itim na alitaptap, madalas itong simbolo ng mga nakakapinsalang kaisipan o damdamin. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkakasala at pagkabalisa na bumabagabag sa iyo. Baka masyado kang matigas sa sarili mo dahil sa mga pagkakamaling nagawa mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga alitaptap sa bahay. Kung may pumasok na alitaptap sa bahay, ito ay isang magandang senyales at sumisimbolo sa pagdating ng pagbabago. Kapag ang mga alitaptap ay pumasok sa lugar ng isang babaeng may asawa, ito ay nagpapahiwatig ng pagbubuntis. Ang mas maraming alitaptap na pumapasok sa iyong bahay, mas malamang na ikaw ay magkaroon ng higit sa isang anak.
Ang panaginip na ito ay isang indikasyon na dapat unahin ng mga tao sa bahay na iyon ang pag-ibig. Ang isang bahay ay walang pagmamahal ay walang laman na bahay at ang lahat ng mga materyales sa lugar ay hindi kailanman mapapalitan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa alitaptap sa tubig. Kapag nanaginip ka ng mga alitaptap sa tubig, ito ang nagsasabi sa iyo kung paano mamuhay. Ang mga alitaptap ay nagpapakita ng malalim na liwanag at karunungan. Samantalang ang elemento ng tubig ay nagpapakita ng transparency. Sa makatuwid, mabilis mong mahahanap ang impormasyong hindi mo alam noon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa alitaptap sa dagat. Kung nanaginip ka ng mga alitaptap sa dagat, ito ay nagpapahiwatig na ang mga malikhaing idea ay bumabaha sa iyong isip. Ang mga alitaptap sa karagatan ay maaari ding sumisimbolo ng pag-asa dahil naglalabas ka ng liwanag sa kalangitan ng gabi. Sa makatuwid, kung ikaw ay nasa panahon ng kawalan ng katiyakan, ito ay isang senyales ng optimistikong pag-asa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga paru-paro at alitaptap. Kapag nakakita ka ng mga paru-paro at alitaptap sa isang panaginip, ito ay sumisimbolo ng isang paglipat o panahon ng pagbabago sa iyong buhay. Ang mga malalaking pagbabago ay magaganap sa panig ng pag-iibigan o trabaho. Ang lumang panahon ay natapos na at isang bagong yugto ay malapit nang magsimula. Maaari ring itong magpahiwatig ng isang panahon ng mahusay na pagkamalikhain sa buhay ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga gintong alitaptap. Ang mga gintong alitaptap sa panaginip ay nagdadala ng karunungan sa trabaho. Kung ikaw ay isang estudyante, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong maging maingat sa mga pagsusulit na iyong haharapin dahil hindi ka magiging ganap na handa.